Trailer, 10-wheeler ang nakikita niyang nagbababa ng palay doon sa isang warehouse ng NFA dito sa Isabela. Okay, at tinanong siya ngayon nung isang politician natin, baka naman yung nakikita mo na pumapasok, eh nagkakarga. Alam mo yun, baka withdrawal na yon. Eh, maganda naman yung sagot ng isang kapitan dito. Sabi niya, hindi pwede kasi pag titimbang niya, may karga na siya at pag pumasok siya sa NFA, didiskarga, tapos paglabas na niya ngayon, pag alis na niya, eh wala nang karga. O, yun. Ang nakakasama pa daw ng loob ay yung trader na to ay taga-Tabuk. Ayun. <laughs> Shout out sa inyo <laughs> mga taga-Tabuk. Talaga, lakas ng mga taga-Tabuk dito sa Isabela, GoFam. Uy, what's up? GoFam. Okay, so pag-usapan natin ngayon itong nangyari dito sa NFA. Especially dito sa Isabela, GoFam, and <clears throat> napakaganda yung mga talakayin. Tsaka yung mga tanong eh talagang merong sense. Merong makikita mo doon, merong pinanggagalingan, GoFam. Kasi naniniwala naman ako na kung walang usok, eh wala ring sunog yan, GoFam. Okay. So ako, personal experience ko to, GoFam, ha? Hindi ko alam kung yung iba. Sa akin na lang, siguro sa tinagal-tagal kong pagiging farmer, GoFam, magto 20 years na siguro, ni isang butil wala pa akong naipasok dyan sa NFA. Okay. Meron din naman tayong mga tao, meron din tayong capacity na mag-deliver, merong mga sakyan. How much more yung mga farmer na walang capacity na mag-deliver, di ba? Di mas sila, okay. So, ang daming mga paratang, ang daming mga diskusyon, GoFam. Siguro yung nag-stood out sa akin, dalawa lang. Dalawa lang, okay? Madali lang kung tutuusin magpasok sa NFA. Maganda rin yung sistema. Kumbaga, ginawan siya ng paraan na kung saan mahihirapan kang mangdaya. Okay, makagawa ng mga anomalya. Pero syempre, Pilipino tayo, GoFam. Kung talagang gusto mong gawan ng paraan, eh, magagawa mo ng kalokohan yan, GoFam, eh. Kasi, para lang malinawan yung mga hindi farmer, GoFam, kung paano magpasok. Unang-una, dapat ikaw ay RSBSA member. Okay, ikaw ay lehitimong farmer at ito ay papatunayan ng iyong barangay, ng iyong munisipyo. Okay, bibigyan ka ng numerong ganon. Pag magpapasok ka ng palay sa NFA, kailangan dala-dala mo iyong palay, yung sample. Pag pumasa yon, kasi gigilingan yon. So, tutusin, stricto ang NFA, GoFam. Dapat malinis yan, good, at saka dry. Hindi yan kumukuha ng basa, hindi yan kumukuha ng kulang ang bilad, hindi rin yan kumukuha ng reject. Okay, so Suma total, first class po ang kinukuha ng NFA. Kahit isang kuto, pag may kuto yan, hindi yan kukunin. Okay. Ngayon, pag pumasa ka doon, okay, bibigyan ka ng form, ilalagay mo doon yung details mo, pangalan, ilang area, although sa ngayon, 100 lang yung pwede mong ipasok per farmer. Pipirmahan yan ngayon ng LGU, yung MAO. Okay, Municipal Agricultural Officer. Tapos i-schedule ka ngayon. So pagdating ng schedule mo, i-deliver mo. Syempre, sasampulan ulit yung buong pangarga mo. Pag okay, makukuha mo yan, tapos bibigyan ka ng cheque, then tapos. Okay? So kung titignan mo, napakaganda, napakasimple, GoFam. Pero yung aligasyon ngayon, traders ang nakikinabang. Okay? So ang aligasyon na narinig ko doon, para ma-summarize ko sa inyo, is sasabihin ngayon ni NFA na stop buying, okay? Or hindi pa dumarating yung schedule mo. Okay? Ako personally, GoFam, in-schedule ako ng March, April, May, June, July, wala na. Actually, March ako ni-schedule, sabi sa akin, April, tatawagan ka kasi nililista talaga yung GoFam eh. So, isang buwan, okay lang, walang problema, antay. Pagdating nung buwan na yon, walang tawag. So, syempre, ikaw ngayon si farmer, mag-initiate ka, tatanungin mo ngayon kung kumusta na yung schedule, sasabihin sa'yo, puno, may mga delay, ang daming mga ano, ang daming mga reason eh. Yun, samot-saring reason, GoFam. Either puno na yung bodega, or walang pagkakamadahan, walang pondo, and et cetera, et cetera, or natabunan, naunahan ka ng mga VIP, yung mga nagbebenta ng mga 30, 50, mga 70 pababa, GoFam. Okay. So, yun yung nangyari sa akin. March na naipila, April, May, June, wala na. Inabutan na ng tong anihan na. So, kung ikaw ay ordinaryong farmer, mag-aantay ka ng 3-4 na buwan, I don't think kaya mo mag-antay kasi kailangan mo na ulit bumili ng abono. Parang ako, kailangan ko nang ulit bumili ng abono, mga bini, GoFam, di syempre, bibitawan mo na yung palay mo sa mga traders. Okay, pagdating naman ngayon sa mga traders, ang aligasyon is yung traders ang nakikinabang. Kung titignan mo, GoFam, pagdudugtudugtungin mo, kasi yung mga allegation natin, ang hirap siyang patunayan kasi nga, hindi mo naman maaktuhan. Wala ka namang proof, GoFam. Pero alam mo yun, kung mamigay ka siguro ng 1 milyon doon sa loob, kunwari kahit sa kargador lang, alam na nila yan, GoFam. Alam nila yung mga nangyayari. Okay? Pero, eto isipin natin, pagdugtudugtungin natin, si traders makikinabang, paano yung gagawin? Is it possible na kunwari yung farmer, okay, kasi ito, isipin nyo, di ba, based doon sa Pagkakasunod-sunod kung paano magpasok. Posible ba na si trader bibilin na lang yung RSBSA number? Kunwari, bibigyan niya ng 500 or 1,000 o di nakalista na. O ikaw farmer, pag nagpasok ako, sumama ka, pakita ka lang doon, ikaw mag-receive ng cheque, tapos bigyan na lang kita ng komisyon mo. Posible ba 'yon? Napaka-posible 'yun, GoFam. Pwedeng pwede 'yun. Alam mo 'yun? Kuha ka ng isang trailer, sabihin mo, 10 silang <laughs> farmer doon. Kinuha mo yung RSBSA number, tapos ipapasok mo doon, utay-utayin mo, tig-100 sila. So, pwede yun, GoFam. Okay. Number 2 na aligasyon. Isa sa mga pinaka-stricto na magpasok ng palay is NFA. Yung sabi ko kanina, tama yung moisture, good, clean, okay, and dry. Okay, hindi yan bumibili ng basa, medyo basa, hindi yan bumibili ng mga, kunwari 15 yung MC, hindi bibili yan, may kuto, hindi bibili, reject, hindi yan bibili, GoFam. Ang aligasyon ng isang mayor is, ang tanong niya is, kung napaka-stricto ng requirement para magpasok ng palay sa NFA, bakit kapag tiyempo na ng ayuda, isa sa mga pangit na bigas, eh galing din sa NFA? O, pag-isipan niyong mabuti yun, GoFam. Kung merong sense yung sinasabi ng isang mayor. I believe yung nagsabi ng mayor na yun is mayor ng San Mateo, GoFam. Okay. Is it possible na pag pumasok yon, yung kunwari, yung private na rice miller, meron na siyang dala-dala, kunwari 500 na sako. Yung pipick upin niya, meron siyang dala-dalang 500 din, papalitan niya ngayon. Same amount ng sako or same ng timbang yung ipapalit niya. Dala-dala niya, Class B, babagsak niya sa NFA, tapos kukuha siya. Or, ito pa yung isang possible. Pag kinuha niya ngayon si rice miller yung palay sa NFA, is it possible na doon sa bodega niya ngayon, kung sino mang rice miller yan, papalitan niya ngayon yung palay kasi maganda yun eh. Pwede mong i-stock yun eh. Tapos yung palay niya na Class B, yun ang gigilingin niya. Posible ba yun? Posible yun, GoFam. Okay. So, nakakatuwa kasi nga, even yung kapitan ng, nakalimutan ko kung anong area yon, sinabi niya na trailer, 10-wheeler ang nakikita niyang nagbababa ng palay doon sa isang warehouse ng NFA dito sa Isabela. Okay, at tinanong siya ngayon nung isang politician natin, baka naman yung nakikita mo na pumapasok, eh nagkakarga. Alam mo yan, baka withdrawal na yon. Eh, maganda naman yung sagot ng isang kapitan dito. Sabi niya, hindi pwede kasi pag titimbang niya, may karga na siya at pag pumasok siya sa NFA, Didiskarga, tapos paglabas na niya ngayon, pag alis na niya, eh wala nang karga. O, yun. Ang nakakasama pa daw ng loob ay yung trader na to ay taga-Tabuk. Ayan. <laughs> Shout out sa inyo <laughs> mga taga-Tabuk. Talaga lakas ng mga taga-Tabuk dito sa Isabela, GoFam. So nakakalungkot, GoFam, kasi nga kung nasaan yung pera talaga, hindi meron, wag na tayong magbulan, meron at merong korupsyon na nangyayari dyan. Ang tanong ngayon dito sa pag-iimbestiga, meron bang mapaparusahan? Okay, kasi ang nakikita ko dito, mas paiigtingin, mas magiging istrikto na naman ulit. Eh kung titignan mo, sobrang strikto na nga eh. Ang mahihirapan dito, GoFam, sa totoo lang yung farmer ulit ang mahihirapan kasi sobrang magiging strikto na yan eh. Si farmer na naman ulit ang mahihirapan. So meron yung isang discussion, wala ba tayong parusa doon sa farmer na malalaman na nagbebenta ng RSBSA number? O tignan nyo maganda yung suggestion, paparusahan natin. Pero ang bagsak nun, GoFam, si farmer na naman. Siyempre si farmer, alam mo yun, walang kalaban-laban yun eh. Kailangan niya ng pera. Nabenta na niya yung palay niya, hindi niya naman na magagamit yung RSBSA number niya. So I think it should go both ways. 'Di ba? Meron tayong parusa sa mga farmer, pero mas malaki dapat yung, alam mo yun, to whom much is given, sabi nga, much is expected. 'Di ba? So sila yung nandun eh. So I think dapat mas malaki yung punishment. Ngayon, kung paano mahuli, hindi ko po alam. Kasi ano yun eh, daming loopholes, GoFam eh. Kung talagang gusto mong mangloko, talagang mahirapan ka. Tignan mo na lang yung flood control ngayon eh. Buti na lang nagsalita pa si PBBM eh. Kung hindi pa eh, wala eh. Ganun-ganun lang yung mga ano, mga tao, lalo na yung DPWH ngayon. So yun. So I think para sa akin magandang step to. At least nakikita natin tayong mga farmer, hindi useless yung ating pag-iingay. Kasi yung iba parang ingay lang, wala naman tayong magagawa. Hindi, ano lang, ano mo yun, iparating lang natin yung ating mga hinaing as long as, ano yun, marespeto tayo, hindi tayo nanggugulo, sabihin lang natin. And I think yung mga politicians naman natin, makikinig naman yan eh. So, eto na nga, nakinig na sila, nagsama-sama na sila. So, tingnan natin yung proseso. And sana ito yung simula nung, ano yun, maging maayos yung agrikultura natin. Kasi I think maganda yung programa sa agrikultura, GoFam eh. Nagiging Problema lang yan pag may mga pumasok yung mga may interest, may sariling interest, GoFam. So, I think, ano yun, panoorin natin to, makibalita tayo, tapos ayun, makisawsaw ka din as long as magalang ka, GoFam. Sabihin mo yung mga naging experience mo personally, no? Kasi mga nagsasalita ngayon, ano na eh, mga kapitan, alam mo yun, mga mayor na yung mga nagsasalita, GoFam eh. At least ano, sabayan na natin to para at least yung makita nila na yung mga hinaing natin eh hindi siya kuro-kuro, yung mga sinasabi ng mga merong boses, kumbaga, hindi kuro-kuro, hindi siya guni-guni. Meron tayong pinanggagalingan. Okay, so yun yung aking masasabi dito, yun yung aking reaction dito, and yun, sinusubaybayan ko tong mga proceeding, yung mga hearing na nangyayari, GoFam.